At tulad ng mga butil na tinitipon upang maging tinapay na nagbibigay buhay, kami nawa'y matipon din at maging bayan mong
Antabayanan mo kami ng iyong mahal na biyaya upang kami maging dapat na sumunod sa iyong mga yapak, makapagbayad puri at makinabang sa buhay na walang hanggan. Amen.
Sinasamba't pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo, sapagkat sa pamamagitan ng iyong banal na krus ay sinakop mo ang mundo.
Sino?
Ano ang kailangan mo?
Nais ko lamang makausap ang punong saserdote.
Punong saserdote, may gusto po akong kumausap sa inyo.
Papasukin mo.
Punong saserdote, alam ko kung saan matatagpuan ang tinatawag nilang Mesiyas.
Saan?
Punong saserdote, hindi naging madali ang ginawa ko upang masiguro ko sa inyo ang impormasyon, mga bagay na ibibigay ko sa inyo. Tsaka pa, lahat ng bagay sa mundo ay may kapalit na halaga. Magkano ba ang kaya mong ibigay upang ituro ko sa iyo ang kinaroroonan ng tinatawag nilang Jesus?
30 piraso ng pilak.
30 piraso ng pilak. Nagpapatawa ka ba?
Eto, sa takdang oras, samahan mo ang mga kawal sa kanilang paroroonan. Umalis ka na at huwag ka na magpakita pa sa akin. Isa kang traidor sa iyong kaibigan. Di kita kaya pagkatiwalaan.
Habang sila ay kumakain, kinuha ni Hesus ang tinapay. Pinagpala niya ito, pinagputol-putol at ibinigay sa kanyang mga alagad.
Kunin ninyo, kainin ninyo. Ito ay ang aking katawan.
Iisang Panginoon, iisang Ama, isang bayan, isang lahi, sa'yo'y nagpupugay. Iisang Panginoon, iisang Ama, isang bayan, isang lahi, sa'yo'y nagpupugay.
Ang Panginoon, iisa ang katawan, isang bayan, isang lahi, sa'yo'y nagpupugay.
Kinuha ni Hesus ang at nang makapagpasalamat, ibinigay niya ito sa kanila.
Uminom kayong lahat. Ito ay ang aking dugo ng bago at walang hanggang tipan na ibubuhos para sa inyo at sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan.
Isang Panginoon, iisa ang katawan, isang bayan, isang lahi, sa'yo'y nagpupugay. Iisang Panginoon, iisa ang katawan, isang bayan, isang lahi, sa'yo'y nagpupugay. Iisa
Isa sa inyo ay magkakanulo sa akin.
Ako po ba yun, Panginoon?
Ako po ba yun, Guro?
Ako ba yun, Panginoon?
Ang kasama kong magsawsaw ng kamay sa mangkok, siya ang magkakanulo sa akin. Ang anak ng tao ay hayo ayon sa isinusulat patungkol sa kanya. Ngunit sa aba ng taong iyon na magkakanulo sa anak ng tao, mabuti pa sa taong iyon ay hindi na siya ipinanganak pa.
Ako po ba yun, Guro?
Ikaw na ang nagsabi.
Hindi! Hindi! Hindi!
Pagkaawit ng isang himno, sila ay umalis patungo sa bundok ng mga olibo.